Sunday ride na naman. Ahon na naman tayo ng bundok.
Ride.
Kasama natin si Bossing ngayon. Boss Kim Sung Min.
Dito tayo ngayon. Tumba, tumba sana yun. Yakapit.
Okay. So ang ruta natin ngayon is dito sa tower. Pinaka matinding ahon na yon. Gamitin ang pinakamagaan. <laughs> Relax lang tayo.
Luger tayo. Luger ba?
<laughs> Umpisa pa lang kasi dito eh.
Success. Isa.
Mula sa kalsada, hirap na.
Ang wala ba't nga rito kaysa doon sa dinaanan natin eh.
<laughs> Oo. Diyos ko po, inay. Ito na. Sana wala kasalubong na tao.
Okay, nakakawala ng...
Kaya, mas makabitin eh. <laughs> Ah. Ahon, Ismael. Okay, nandito na kami sa falls na Junior. Junior Falls. Junior Falls. Junior Falls. Ah. <laughs> Tara, wala pa tayo sa kalahati eh. At least nakapagkape na tayo. Di ba, Song? Ha? Naka three in one coffee to eh. Ah, walang gatas. Creamer.
Dali. <laughs> Woo, bali wala ang ahon na yan. Panis. Panis pala ako.
Relax lang.
Embrace the nature.
Ito mukhang kala mo pagod na pagod eh. Joke only lang yan. <laughs> Huh, ang hirap na nakamask. Tanggal muna, wala naman tao rito eh. Huh, puro halimaw lang. Halimaw sa ahon.
Parang hindi eh. Mas mataas pa yan ng Gogi.
Whew, alright. Lampas na kami sa trail.
Magsalita ka dyan eh.
Semento naman. Ayun o, naka ano. Grabe. Hindi makaahon sa lakas ng hangin. Oh. Hintayin natin sila dito. Andito na kami sa may. Ako pa lang pala. Ahonan papuntang tower. Huh. Lakas ng hangin ah. So yun na nga mga kapadyak. Malapit na kami sa huh, tulo sipon. Malapit na kami dito sa tower. Bali ito na yung uh, final aahonin. Huh. Hingal ako. Tumigil kayo? Ha? Taplat?
Hindi, yung ano doon. Yellow. Hindi mo nakita yellow doon?
Ah, nakita ko. Nagpicture kayo? Ah. Okay, pahinga muna. Bago tayo umahon ulit. Ito na yung umay.
Oh my God.
Oh my God. <laughs>
Ah, hindi alam saan pupunta eh.
Ah. Tayo. Uy, tigas ang ano ko. Bawas. Pababa. Siya. Ah, kasi adjusting kanina. Diyan lang, malakas.
Science, science.
Ha.
Konting padyak na lang mga kaibigan.
Yun na lang.
Ating mararating.
Okay, dinala na namin ng bike. Mahirap na. Diyan yun bro. Diyan yun, binababa namin. Diyan tayo mamaya daan. <laughs> Tat Tatry ko nga sana to eh. Kung kaya ng hardtail ko. Sige, ahon. Kaya ba yan? Ahon lang. Alright, nandito na tayo. Okay, so hindi naman siya ganun kataas, no? Bali eight hundred one point seven meters from the sea level. Oh, sulit. Ito talaga yung pinakamaganda rito eh. Makikita mo yung uh, napakagandang view ng Jinhae. Huli ako. Para daan-daan lang.
So, una na ako, walang nauna eh. Sige, sige, una ka na.
Sige, huli ako.
Gitna ako.
Paano yung apat tayo? Paano ka gigitna? Dito hindi pa masyado eh, no? Sa, sa baba. <laughs> Hindi masyadong manginig ngayon ah. Ha? At saka siguro yung port natin naka ano? Naka set up, no? Okay, kalsada na. Maya maya lang, sa trail na tayo. Kita kits.
Yeah, boy.
Oh, okay. Sa huli ako. Dada lang. Ramdamin mo yung ano, yung fork. Ang laki ng ano yun, oh. Pagkaiba.
It's the same. Once you let it, let it change. It's like a family tree. Part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait.
Bakit? <laughs> Nagulat ako, lumigo ka. <laughs> Ang ingay mo! Iskandalosong preno. Panira ka ng vlog. At least may busina tayo. <laughs> Money up! Ah, di na dahan-dahan tayo. Kurbada, aray. Ayan, kaliwa. Wow! Yun oh. Ah. Ah. Ayan, kuha natin. Wow! Ganda ng chika mo. Ganda no? Saan ka dumaan yan dyan? Uy! <laughs> Alright, man. Uy, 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 uy. Ay, shit! <laughs> Ah. Oh. Nawala si Song. Sinusubukan na yung gulong niya. Oo, oh, kailan niya nailusong dito eh. <laughs> Dito tayo. Sumay niya. Wow, <laughs> why? That's cool, baby. <laughs> Americano. <laughs> Americano hilaw. I had so much fun. <laughs> Hindi ko nga masyado ma-enjoy kasi yung gulong ko sa likod sobrang lambot. Ingay pa na preno ko. Ay da.
Ah. Ay, God. Alright, tapos na ang ating ride. Nice ride.
Ha?
Sabi na eh. <laughs> Sabi ko na una yon at sinubukan yung kanyang gulong.
Di ba may tao doon?
Ah.
Nag-brake ako ng biglaan. Pag yung ating ano, bumubulan.
Ah.
Tapos tumigil talaga eh. Kasi bigat ko, dinala ko rin eh.